Magandang araw sa inyong lahat mga bro. Una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para makagawa tayo ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol dito sa ating mga motor. So ngayon araw mga bro ay mayroon pong dinala dito sa atin. Siya nga pala, gusto ko i-shoutout yung may-ari, shoutout kay Brad, ay kay bro Charlie. Yan, ito bro yung motor mo ano. So dinala dito mga bro, ang problema nito ay parang nangangabayo. Maganda ang andar, umaandar siya actually. Tapos kapag ka sinakayan, pag nakapremera or paangat, gumaganong-ganon yung motor. So galing din ito mga bro sa pagawaan, pinalitan daw ng bagong clutch lining, linis yung carburetor, pagbalik ganun pa rin. Kaya subukan natin mga bro ayusin at i-share ko sa inyo mga bro yung mga possible na dahilan kapag ka ganito yung problema ng inyong mga motor. So syempre mga bro, bago natin umpisahan, yung mga bago pa lang po dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So umpisa natin. Ano nga ba mga bro ang problema kapag gaganito yung problema? <laughs> Puro problema na naman talaga. So ito yung mga bro ang Wave CX siya. Kung makikita nyo, para siyang dash 110. Okay? So ganito yung itsura ng kanyang makina. Ito yung mga bro. Honda Wave CX 110. So pakita ko muna sa inyo mga bro yung problema. Yung andar niya. Papakita ko sa inyo bago natin gawin. Siya, push start. Ayan o. Kung mapapansin nyo, maganda naman ang andar o. Ilapit mo bro. Pakinggan nyo mga bro yung makina kung gaano kaganda. Diba? Maganda makina niya. Pag direct natin, ayun o. Maganda ang makina pero papakita ko sa inyo mga bro yung nangyayari sa kanya kapag ka may nakasakay na. Oh, tingnan nyo ah. Okay, so umaandar. Umaandar, pero pag primera, ayun. Ayan o. Tingnan mo ako bro. Ayun. So ganun ang nangyayari sa kanya. Ayun o. Para siya nangangabayo. Kaya mga bro, bago natin umpisahan, meron muna ako mga i-share sa inyo. Kapag ka na-encounter nyo mga bro yung ganitong problema sa motor nyo, ang possible pong dahilan yan, unang-una, ang tatargetin natin dyan is kuryente mga bro. Okay? Pag sinabing kuryente, nandyan yung pulser, nandyan yung stator, nandyan yung CDI, at saka yung spark plug natin. At sa ito, spark plug cap. Pangalawa mga bro is yung ating fuel line. So pag sinabing fuel line, nandiyan naman mga bro yung carburetor. Siyempre yung mga jettings, yung mga hose, at saka yung tangke natin. Possible po yan na salarin kapag ka ganun ang nangyari sa motor nyo.
Isa pa mga bro, may tubig. Kapag ka may tubig, ganun din ang mangyayari dyan. Namamalya siya, tapos minsan, palyado yung andar kasi nga, hindi gasolina yung sinusunog niya. Ang sinusunog ng karburador is yung tubig. Pero dito kasi napansin ko, ano siya mga bro, smooth siya pag naka-neutral. Okay, dun kayo magtataka kasi once pagka ang motor mga bro may tubig yung gasolina, kahit naka-neutral, naka-primera, palyado. Yun ang kaibahan. Kaya isasantabi na natin yung gasolina. Mukhang okay naman yung problema nito kasi magtataka kayo dito, bakit kapag ka naka-neutral, maganda. Oh, ano naman ang kaibahan no, kapag ka may load? So, ito mga bro, siguro 90% ang problema nito kuryente. Okay? So, ang problema nito mga bro, kuryente. So, ganito. Dito mga bro, tingnan natin yung supply ng kuryente dito. Ayan o. So, tanggalin nyo lang to. Okay, bunutin, nakakabit lang naman yan. Bunutin nyo, tapos tanggalin natin to. I-check natin dito mga bro kung ano ba yung itsura. Kasi yung supply ng kuryente mga bro, iba-iba yan. May namumula, may nagbublu, mayroon siyang nagpuputol-putol. Ayan, check muna natin. On. Tapos, try natin buhayin. Ayan o. Lakas din ha. Lapit natin. May clean na tong ano niya. May clean na yung spark plug ano niya. Yung high tension wire, medyo may clean na to. Ayan natin. Lakas ha. Ayun, naka-primera pala to. Kung mapapansin niyo mga bro, malakas din. Ayun o. Ayan. Ayun o. Diba? Lakas. Ayan. Kuha lang tayo mga bro kasi tinatamaan yung kami kung nararamdaman ko mayroon tumatama. Kuha lang tayo ng ano. Itra-try natin i-verify kung ano yung mangyayari sa kanya. Ayan mga bro ha. So gamit lang tayo ng plus pwede tayo makuryente. So, push start natin. Ay, on pala. On. Push start. Ayan, malakas oh. Ayan. Kung mapapansin niyo mga bro, malakas. Ang problema, parang nagpa-fluctuate siya. Ayan oh. Pagka binibigla natin, parang nagpa-fluctuate yung ano. Ayan oh. May time siyang parang nawawalan. Ayun oh. Ayun, di ba? Nagpuputol siya. Ilapit natin dito. Tayo. Eto, patayin muna natin. Ilapit natin dito ah. Ito, naka-minor. Pero pagka nire-rev, ayan oh. Ayan oh. Kita ba bro? Ayun. Ayun oh. Diba?
Kita ba?
Kita.
Kitang-kita. Yan. Kitang-kita pala mga bro. So kung mapapansin niyo mga bro, ang nangyayari dito, maganda yung kuryente kapag ka nakaminor. Okay, maganda yung kuryente kapag ka nakaminor. Ang problema, pagka may load na siya, nagpa-fluctuate, kumbaga namamatay yung kuryente. Ganun talaga ang mangyayari dito sa motor na to, kaya siya kumakadyot-kadyot. Iba naman mga bro yung kaso na sira yung primary. Kasi kapag sira yung one way ng primary, kumakadyot din ang motor. Pero yung minor niya, tsaka yung under niya, maganda. Problema naman nun sa makina talaga. Ito nga, pinalitan na ng clutch lining, naghinala yung mekaniko o yung nagpalit nito, clutch lining. Pero mga bro, ang duda ko dito, 80 to 90% ang sira nito CDI. Okay? So ngayon, subukan natin. Ito mga bro, ito yung CDI ng Wave CX. Dito siya nakalagay. Kasi mapapansin mo, malakas ang kuryente. Kapag ka nakaminor, magandang umandar. Ang problema, kapag ka may load, ewan ko lang kung nakita nyo sa video mga bro, kapag ka nire-rev natin, tapos naka-primera, doon siya namamalya. So dito mga bro, so diretso na natin yung tutorial. Meron lang ditong dalawang terminal o dalawang socket dito. Bali 4 wires lang po ang CDI nito, ano. So ayan, lapit mo bro. Meron siyang blue, merong green, merong black na may stripe na white. Ay, sorry, red na may stripe na black at saka black na may stripe na yellow. So ang connection nito mga bro, yung blue is yung ating pulser, yung green yung ating ground, yung black ay yung red na may stripe na black, yan yung ating main supply. Positive po yan. Okay, main source, accessory wire po yan. Tapos yung itim na may stripe na yellow, yan yung ating ignition coil. Ito naman yung ating coil. Pakita mo bro. Yan. So yung coil, meron dito yung isang wire, halatang halata naman is yung black siya na may stripe na yellow. Ito rin yan. Okay? So napaka-basic lang mga bro. So ang gagawin natin dito, okay? Ang gagawin natin dito mga bro, temporary. So kukuha tayo mga bro ng CDI. Okay? So gagamit tayo mga bro ng CDI. So ito mga bro yung ginagamit natin na pang convert. So meron tayong Lihua, pero ito yung Ongshin. Ito kasi mga bro yung pinakamurang CDI na mabibili nyo. Nagkakahalaga lang po ito ng 200 to 300 depende. Okay? Minsan 350. So tested ko na rin ito mga bro sa mga TMX 15, ay, TMX 125, ito yung ginagamit natin. Siyempre, yung problema nito is yung socket natin yata magkaiba. Tanggalin natin ah. Yan. Okay, tanggal na. Magkaiba ngayon socket oh. So kakailangan na natin mga bro yung socket kasi yung dalawang CDI magkaiba po sila. So ito mga bro ay troubleshooting pa lang yung ginagawa natin. Pwedeng maayos. Kapag ka hindi nadala sa CDI, punta tayo dun sa pulser. Ang goal natin mga bro, dapat yung supply ng kuryente dapat continuous, hindi siya nagkakatkat. Mapa low RPM o high RPM, dapat yung supply ng kuryente hindi yon nagpa-fluctuate or hindi siya namamatay. Okay, ulitin ko.
Dito naman sa ano mga bro, sa 4-pin CDI, 4 wires, 4 pin yan. Ito yung ating positive, ito yung ating negative part dito. Sa taas naman yung pulser, at dito sa may right side sa taas yung ating ignition coil. So, ang gagawin nyo lang dyan, hahanap kayo ng socket. So, meron tayong mga socket mga bro eh. Ayan, meron tayong mga available na socket dito. 4 wires yan, isasalpak nyo lang yan dyan. Ayan, so i-disregard nyo na mga bro yung kulay. Huwag nyo anuhin yung kulay, susundin. Mas mahalaga na alam nyo rin yung function ng CDI. Kasi nagkataon na yung color coding binasihan nyo, halimbawa itong yellow, kinabit nyo dun sa may itim na yellow, yung itim kinabit nyo sa ground, so magkakamali kayo mga bro. Dapat, mas maganda, kabisado nyo yung function ng bawat pin. Huwag kayo magbase doon sa kulay. Okay? So dito sa kulay, hindi naman kayo magkakamali. Itong itim, ito yung ating positive. Yung yellow, yan yung ating magiging negative base doon sa posisyon ng 4-pin CDI. Yung white, yan yung ating magiging pulser. At yung blue, na dapat ito yung pulser, ito yung kapares niyang kulay. Oh. Oh, blue na may yellow, ito blue na may yellow, dapat pulser. Pero mapupunta siya sa ignition coil. Okay, ikabit natin temporary mga bro ha. Temporary lang. Yung ating blue sa ignition coil. Okay, saksak muna natin dito. Wag, mamaya na natin to rewiring kasi troubleshoot pa lang naman yung ginagawa natin, hindi pa naman to final ano mga bro. Kasi malay mo hindi naman natin, hindi ito ang problema, at least hindi natin nasugatan yung wiring. Kasi kapag ka sinugatan natin yung wiring, problema. Positive, kabit natin dito sa may pula. Okay. Tapos yung yellow na may stripe na pula, yan yung ating magiging negative. Tiyagain nyo na mga bro, medyo mahaba yung video natin. Pero at least baka ganito yung problema nyo, hindi na kayo magpagawa or hindi nyo nadalhin sa mekaniko. Tapos hindi naman pala maayos. Ayan o. Okay, ganyan mga bro yung ganyan yung ano niya ah. Madali lang, sundan nyo lang yung ginagawa ko mga bro. Ngayon, nakakabit na yung ating 4-pin. Subukan natin ngayon yung supply ng kuryente niya. Okay, on. So ito yung CDI mga bro ah. Ibang CDI yung gamit natin ah. 4-pin CDI gamit natin. On. Ayan o. Ayan mga bro. Mas malakas sana yung, mas malakas yung stock na CDI kung tutuusin. Pero ito hindi siya nagpa-fluctuate. Ayan o. Ayan natin ah. Ayan o. Habang tumatagal, lalong gumaganda yung habang nire-rev mo. Ngayon, ito naka-neutral. Okay, naka-neutral siya. Ang gagawin natin, patayin natin. Sasakyan ko ulit mga bro. Tapos i-primera natin. Kasi nagluloko siya kapag ka nakaload eh. Nagluloko kapag ka nakaload. Okay, primera. Primera.
Yan, naka-primera yan mga bro ha. Okay, naka-primera. Push start. Ayan. Ayun. Ayun. Ayun, maganda mga bro. Hindi siya nagpa-fluctuate oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Diba? So ngayon, ang gawin natin, patayin natin. Huli na agad ang problema nito mga bro. Basic lang ang problema. Ilakabit natin yung spark plug cap. So madali lang to, isalpak nyo lang, tapos pihitin nyo lang siya mga bro. Ayan. Tapos kabit natin. Oh. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Okay. Aha. Susi. Oh. Kita? Walang fluctuate. Naka-primera. Oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Walang fluctuate. Oh, primera, ayan. Oh. Primera. Hindi siya nag tudig tudig tudig, hindi ganoon ang andar niya. Oh, okay na to. Oh. Oh. Ngayon, pansinin niyo yung andar mga bro. Ayan oh. Pag naka-primera, oh, try natin yung segunda. Yan, segunda. Yan, nakasigunda yan. Ayan, nakasigunda oh. Okay, ang gawin natin, tanggalin natin. Huwag mo i-cut yung video bro. Tanggalin natin yung CDI. Tanggalin natin yung CDI. Kabit natin yung luma. Tingnan nyo mga bro yung kaibahan ng dalawa. Huli na agad natin yung problema nito. Wala sa makina to, wala rin sa karburador. Kuryente ang problema nito. Okay. Push start. Yan o. Segunda. Oh. Oh. Ano? Kita? O baka nakapos? Oh. Oh. Ayan o. Lulo ko talaga. Ano. Ayan o. Try natin yung tersera. Oh, palyado talaga. Palyado. Ayan o. Primera. Abot-abot siya. Oh. Ayun o. <laughs> Wala na talaga to mga bro.
Kabayo nga.
Ayun, halatang halata eh. Ayun oh. Didig, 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 didig. Konfirmado na ito mga bro. Konfirmado na ito. So ang sira talaga nito CDI. Kung mapapansin nyo naman, dun sa lumang CDI, palyado ang andar niya kapag ka may load, tas naka-primera, segunda, tersera. Lalong-lalo na pagka nakatakbo na ito mga bro. So yun ang problema na may-ari. Ngayon, ang gagawin natin dito mga bro, convert talaga na natin to. Go-convert na natin to sa 4-pin CDI. So kailangan talaga natin dito ng socket. Ayan. So kagaya ng tinuro ko sa inyo kanina, pagtatapat-tapatin nyo yung pwesto ng bawat wire. Ulitin ko, puti, positive, yellow, ignition coil, itim, pulser, blue, negative. So dito lang naman yung kulay. Pula, positive, itim na may yellow, ignition coil, green, negative, at yung blue, yan yung ating positive. Okay? Yan mga bro, ulitin natin. On, push start. Yan o. Ganda. Ganda ng andar. Primera. Yan o. Ganda na. Ayan. Solve na agad mga bro, yung problema. Kung napansin nyo mga bro, hindi na siya kagaya kanina na kumakaldag-kaldag yung andar niya. So ang ginawa pa lang natin dito is convert ng 4-pin CDI. Napaka-basic lang mga bro. Ganun yung nagto-troubleshoot. So, kapag ka, ang nangyayari kasi mga bro, kapag ka yung kuryente ay nagpa-fluctuate, palyado po talaga ang motor. So nangyayari yon, minsan malimit sa Rouser 135, di ba dalawa spark plug? Dalawa spark plug, parehas may kuryente, okay ang minor. Ang problema, pagka nire-rev nyo, namamatay. Kaya yung hatak niya, problema din. Dito naman sa mga isang spark plug, ayun ang nangyari, namamatay siya, kaya palyado. So yun lang mga bro. Sana meron kayo natutunan sa basic tutorial natin. Ang problema po ng ganitong motor, possible, isa sa dahilan, CDI. Pero hindi po laging CDI ang problema. Nagkataon lang na yung pag-try natin ng CDI, okay na. Pwede rin pulser, pwedeng ignition coil, pwedeng spark plug, pwede rin karburador, okay, pwedeng karburador, pwede rin sa fuel line. So ang kaibahan kasi ng motor na ito mga bro is maganda yung minor. Tapos nare-rev siya kapag ka naka-neutral. Ang problema lang pag naka-primera, dun siya namamalya. Kaya possible talaga na kuryente ang problema. Ayun na nga, ang problema is yung CDI. Kung convert na lang natin ito mga bro, kaysa bumili pa tayo ng original na CDI, napakamahal po nito. Okay, so hanggang dito lang yung video natin ano mga bro. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi.